Sa karunungan ng Diyos ay nilikha niya tayong magkakaiba. Iba-iba ang pananaw, pag-iisip, personality, kakayahan, at marami pang mga pinagkaiba-iba. Mahalagang maunawaan ang kahalagahan ng pagkakaiba-iba upang maunawaan din natin kung paano tayo magkakaisa at magsasama-sama. Ang pagkakaiba ng tao ay makikita natin sa halos lahat ng bagay. Minsan yung isang bagay na kinasanayan mong gawin ay biglang tilang nagmumukhang mali dahil meron pa palang mas mainam na paraan upang ito ay gawin. Kung wala ang ibang pananaw at pamamaraan, marahil ay hindi mo na nakita ang mas mahusay na paraan. Ang madalas na pagkakamali natin ay ang isipin na mas mainam ang buhay kung lahat pare-pareho. Naalala ko ang sabi ng isang leadership consultant. Sabi niya, kung pare-pareho tayo, as we multiply our strengths, we also multiply our weaknesses. Pero kung magkakaiba, may magko-complement o pupuno sa ating mga kahinaan. Sa mga magulang, may tendency din tayo na itrato ang ating mga anak ng pare-pareho at hindi isaalang-alang ang kanilang uniqueness. Pagkakamali ang isipin na ang madali sa atin ay madali sa kanila at yung kaya lang natin ang maaabot ng kakayahan nila. Madalas ding maranasan at masaksihan ang mga pagkakaiba-iba ng tao sa konteksto ng relasyon sa pagitan ng lalaki at babae. Minsan napag-aawayan ng mag-asawa ang kanilang kaibahan at nagiging area of weakness pa nga sa kanilang relasyon. Ang sabi ng Bible, kayo namang mga lalaki, pakisamahan ninyong mabuti ang inyong asawa dahil ito ang nararapat bilang isang Kristiyano. Igalang niyo sila bilang mga babaeng mas mahina kaysa sa inyo dahil binigyan din sila ng Diyos ng buhay na walang hanggan katulad ninyo. Kapag ginawa niyo ito, sasagutin ng Diyos ang mga panalangin ninyo. Ang bawat isa ay may kani-kanyang kahinaan. Mahalagang maunawaan, lalo na ng asawang lalaki, na ang aspeto ng kahinaan sa buhay ng iyong misis ay hindi dapat maging dahilan ng awayan at sa halip ay maging dahilan para punuan mo siya sa kanyang pagkukulang. Ang kahinaan ng bawat isa ay nagiging daan upang kailanganin natin ng iba at sa pamamagitan nito ay lalong nagiging matatag ang relasyon dahil sa kapunuan na ating natatanggap mula sa ating kabiyak. At habang napupunuan at natutulungan ka sa aspeto ng iyong kahinaan, ay lalo mong nakikita ang kahalagahan ng kakayahan ng iyong asawa. Napakagandang makita kung paanong ang dalawang buhay na magkaiba ay idinisenyo pala upang tunay na maging isa. Sa mga mister, alalahanin nating iba si Eba. Nilikhang naiiba ng Diyos ang iyong asawa, hindi para pagdulutan ng gulo o sigalot, kundi upang matuto tayo mula sa kanya at mapunuan ang isa't isa. Sang-ayon na rin sa disenyo ng Diyos na may likha. Asa ka pa?